Langga, gusto mo ba malaman kung sino nagbubukas ng iyong Messenger or Facebook? O sino ang mga gumagamit nito kung sakali? Madali lang yan. Tara, samahan niyo ko. Pero bago ang lahat ng yan, tara, intro muna tayo. So ngayon mga langga, ang gagawin natin is pupunta tayo sa ating FB. Oo, sa ating timeline, sa Facebook, para makita natin kung sino ang mga gumagamit o maaaring gumamit sa ating account at kung saang lugar nagla-log in, log out sila. Ayan, kung sakali na may gumagamit. So ang gagawin natin mga langga, bubuksan natin ang ating FB, then punta tayo sa ating setting. Ayan. Punta tayo dito sa ating profile management. Ito yung ating icon, and then makikita nyo dito yung ating icon settings. So ang gagawin natin is pindutin natin yan. Ayan. Then pupunta tayo dito sa ating personal details. Ayan. Pagkapunta natin sa ating personal details, makikita natin dito ang ating password security. So pindutin natin yan mga langga. And then pagkatapos niyan is papunta tayo dito where you log in. Yan ang hahanapin natin dito sa baba. Tapos pindutin natin to where you log in. Ayan. So makikita ninyo dito mga langga, ito yon. Actually yung unit ko or yung modem ko or model ay Realme RMX 3263. So ang gagawin natin ito mga langga, kasi maraming nag-log in log out, ayan na 49 plus more. Ayan. So i-check natin yan. Pindutin natin. So ito yung device. This is my device. So ang mga nag-log in, ayan, ito siya ang dami. So ayan. So bonggang-bongga no ang dami. Ngayon ang gagawin natin para mawala ang mga to is pupunta natin, scroll natin sa baba, din isi-select natin yung device to log out. Pindutin natin yan. And then, anong nangyari sa aso na to? I-select all natin yan mga langga. Then i-log out natin yan. Oo, para sure tayo na walang hacker dyan. Kasi alam ko itong ibang to na may mga Android Plus is something different. So, ganun ang gagawin mo mga langga kung sakali gusto mong ma-sure yung mga nag-log in, log out na hindi na sila makapag-log in, log out sa device mo. So, ayun lang. Don't forget to share this video dahil talagang makakatulong to doon sa mga gustong umiwas na ma-hack or ma-fraud ang kanilang mga accounts. So, ayan lang mga langga. Bye-bye and I love you all.